Be! Be!
Ah, bakit?
Paabot nga ako ng sabon.
Sabon? Maliligo ka? Wala sabon?
Sige na.
Ah.
Be! Be!
Oh, ano na naman?
Paabot nga ako ng ano? Feminine wash?
Paabot ng paabot to, maliligo. Di ginagayak yung mga gagamitin.
Sige na.
Ah! Itong babae na to, maliligo eh, yung mga gamit eh. Di i-check muna sa CR. Utos na utos.
Be! Be!
Ah, bakit na naman?
Andiyan ka pa?
Oo, bakit?
Ah, yung face towel pala. Andiyan sa kusina. Paabot na rin.
Ay, ayan na naman to. Utos na naman. Maliligo kasi, di ginagayak yung gagamitin nito eh.
Sige na. Abot mo na lang.
O sige na, saglit lang, kukunin ko. Oh,
Ba't naman nakalagay pa dyan?
oh, ito na, mahirap na. Oh, abutin mo na.
Ito naman.
Oh. Maliligo ka kasi, di mo chinecheck muna yung mga gamit bago ka pumasok sa CR.
Be! Be!
Oh, bakit na naman?
Toothpaste!
Ay, nako. Oo. Utos na naman.
Sige na! Toothpaste!
Huwag ka na magsipilyo.
Ito naman eh.
Sige lang, teka lang, kukunin ko. Saglit. Saan pa nakalagay?
Andyan, sa lagay ng toothbrush. Sa gawing lababo.
Sige. Oh, ito na. Pati yung sipilyo mo, sinama ko na. Baka iutos mo na naman. Oh, ayan oh. Oh.
Ito naman. Be!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Be!
Oh, ano na naman ba?
Shampoo!
Ay, nako. May ginagawa yung tao eh. Utos ng utos naman to.
Sige na, please!
Pakarami. Wala ba shampoo natira dyan?
Wala, naubos.
Kahit konti.
Ala.
O sige na, kukunin ko. Wait lang. Oh, ito na.
Be! Be!
Oh, ano na naman ba?
Nakalimutan ko pala.
Alin?
Pang-shave.
Diyos mio naman, oh. Huwag ka na mag-shave.
Sige na.
Mag-shave ka pa eh. Hindi ka naman talaga nag-shave eh.
Sige na, please. Ikaw din.
Mag-shave pa yung babae na to eh. Pahilig-hilig ba na to?
Sige na, please.
Saan ba nakalagay?
Andyan, sa cabinet.
Oh, teka lang, kukunin ko lang. Oh, ito na yung shave mo.
Ang bilis naman.
Ayan, mag-shave ka. Isagad mo yung pag-shave mo. Para isang buwan ka na hindi mag-shave. Utos ka ng utos. Shave, shave.
Be! Be!
Oh, ano naman? Ano na naman yon?
Conditioner!
Ha?
Conditioner!
Conditioner na naman, anak ng teteng naman, oh. May shampoo ka na, conditioner pa.
Matigas buhok ko. Ang hirap walang conditioner.
Saan ba nakalagay? Saan nakalagay?
Andyan! Diyan ko yata nalapag. Pakicheck na lang.
Bahay na to, ano? Huwag mo na nga tatanggalin sa CR yung mga gamit mo pag maliligo ka, ha? Utos ka lang utos. Teka lang, kukunin ko.
Sige.
Oh!